Ayan, namitas na naman si Daddy ng mga bulaklak. Kanina, pagdating niya dito, binigyan niya rin ako ng bulaklak katulad niyan. Ngayon, binigyan na naman niya ako. Thank you! Thank you, Daddy. Ayan, binigay niya itong mga ano. Hi everyone! Welcome back to my channel, Pinay sa España. Andito kami ngayon ni Daddy sa ilog. Ayan, gusto daw niyang pumunta dito kasi gusto niyang humawak ng tubig dyan. Ayan, nagsimula na nga. Ayun, naghilamos pa. <laughs> Malinis ba yung tubig dyan?
Ano to eh? Vitamins.
Ayan. Malinaw naman yung tubig.
Maligo muna ako.
Wag. Gusto daw niyang maligo.
Doon ako maligo.
<laughs> Kasi summer na dito ngayon sa Spain, napakainit ng panahon. Okay naman, malinaw naman yung tubig.
Hawakan mo muna yung cellphone.
Hawakan mo nga. Ah, ayun, tiningnan niya yung ano. Buhangin. Buhangin ba? Hindi o putek?
Wow.
Ayun. Ayan, ano kaya yung tinitingnan niya dito?
Naghahanap ako ng alimasag.
Naghahanap daw siya ng alimasag.
Alimasag.
<laughs> May alimasag ba dito? Itong ilog na to, mahaba to hanggang dun sa highway. Walang katapusan to. Doon din sa kabila meron din. Nagkataon na day off din niya ngayon kaya magkasama kami. Ayan, bonding. Nakaka-relax dito sa ilog. Ano, may nakuha na bang ano, crab? Sabi niya kasi sa ganitong ilog daw, meron daw mga yung alimasag. Pero dahil wala naman akong idea sa ganyan, hindi ko alam. Tingnan lang natin kung <laughs> may makukuha ba siyang alimasag. Ano kayang hinahanap niya dun sa ano? May dala siyang kahoy, may inaano siya sa tubig. Ano yan?
Wala. May ano dito. May buhaya.
<laughs> May buhaya daw. Naku, tinatakot mo naman ako. Ayan, napakaganda dito. Nakaka-relax. Yung agos pa lang ng tubig, eh talaga namang nakakawala ng problema.
Ang tagal ko rin bago nakabalik dito sa ilog na to kasi matagal na nga ako hindi nagpupunta dito. Busy, saka doon ako sa kabilang part naglalakad-lakad. Hindi na ako nakakapunta dito kasi matataas na yung damo niya, eh natatakot ako pag mag-isa lang ako dito. Ayan, wala siyang katapusan. Malinaw yung tubig niya. Nakakatawa tong ano na to. Itong yan, yung niyayapakan ko para siyang celery. <laughs> Nakakatawa. Ano, kamusta? Meron o wala?
Well, meron sa ilalim, kaya lang wala akong dalang ano eh. Lambat eh.
Sabi niya meron daw pero hindi ko alam kung totoo ba yung sinasabi nito, kung marunong ba talaga siya.
May mga hipon.
Kaya lang, napakaraming ano yan, no, yung lumilipad yung mga puti-puti. Makati yan. May allergy ako sa ganyan. Yung mga puti-puti na lumilipad na yan. Kasi dito sa Spain, pagka summer, malakas ang pollen, yung mga nanggagaling sa mga plants. Talaga namang napakakati. Halos yung mata ko magsara na sa sobrang kate. Tapos yung mga braso ko, buong katawan, makati. Para siyang bungang araw, ganun. Ayan. Oh. Wow. Tara na at natatakot ako kasi masyado nang mataas yung damo. Ayun, tiningnan lang namin tong ilog. Ipinasyal ko si Mister kasi hindi pa siya nakapunta dito. Ayan, dito kami dumaan. Kung nakikita nyo, napakatataas na ng damo. Pero mamamatay din yung mga yan sa sobrang init. Ngayon kasi pa, bago-bago pa yung ano, yung weather. Minsan malamig, minsan naman sobrang init. Ayan, nakikita nyo, nagba-brown-brown na siya. Mamamatay na yan. Yung iba nga palang pumupunta dito, yan. Dito sa, yan yung part na yan, yan dire-diretso lang yan. Ang labas muna niyan doon sa may highway. Pero isang <laughs> beses lang ang pumunta dyan kasi nga natatakot ako pag mag-isa lang ako. At ayan, nakita ko na naman yung naggagandahang white daisy.
Ayan o, kung nakikita nyo, grabe yung dinadaanan namin. Sobrang tataas na ng mga damo. Wow, grabe. Ang ganda. Yan, mga damo lang yan. Parang daisy yung itsura niya. Pero ang gaganda. Siyempre, pag mag-isa ka naglakad sa ganitong lugar, eh, matatakot ka talaga kasi wala kang kasama. Tapos, ang tataas pa ng mga damo. Eh, hindi talaga ako maglalakad pagka ganito. <laughs> Ayan, no? Ang cute talaga. Nakakawala ng stress. Ang ikinatatakot ko kasi dito ay yung baboy ramo kasi one time nakakita na ako dito, sobrang laki. Kaya <laughs> simula nun hindi na ako nagpupunta sa lugar na to, natakot ako. <laughs> Ayan, namitas na naman si Daddy ng mga bulaklak. Kanina, pagdating niya dito, binigyan niya rin ako ng bulaklak katulad niyan. Ngayon, binigyan na naman niya ako. Thank you! Thank you, Daddy. Ayan, binigay niya itong mga ano. O, mauna ka dun, Daddy, kasi takot ako.
Ano? Dito, dito.
Diretso lang. Ayan, pinauna ko si Mister kasi ayaw ko mauna.
Tara na.
Takot ako. May mga damo nga rin pala dito na nakakatinik. Ayan, paakyat dito. Ayun, iniwanan na rin ako. Pinauna ko nga pero binilisan naman yung ano, lakad. Iniwan ako. Ayan, ang tataas ng ano. Ito yung sinasabi ko na may mga tinik-tinik na damo. Nakakatinik, makati. Ayan, malapit na. Naku. Pagdating ko sa bahay nito, maliligo ako kasi sobrang kati to. Baka madagdagan na naman ang aking allergy. Ayan, naglalaro sila. <laughs> Tumatakbo. Ayun, maraming maraming salamat nga pala sa patuloy na sumusuporta sa aking channel, Pinay sa España, at sa lahat ng mga subscribers ko. Thank you sa inyong lahat. At hanggang dito na lang muna. See you na lang ulit sa next video ko. Thank you so much. Bye-bye.